Hello! Welcome sa aking panibagong vlog. So, andito tayo ngayon sa The Pond. So, dito ko po muna kayo ito-tour. Hindi ko muna ipakita sa inyo yung entrance kasi puro music. So, dito tayo ngayon sa dulo. Nakapasok na po kami. Ayan po. Pinakita ko sa inyo, fish pond yan. Yan yung tinututukan ko ng camera. Puro fish pond yan. Gabi kasi ngayon kaya madilim. So, ayan po. So, dito sa mga gilid-gilid, puro ilaw. Andito na po tayo sa mga parkingan. Ayan po, may malaking puno na nilagyan nila ng mga ilaw. Ayan. So, ayan po, may gate. Yung gate na yan, papunta yan dun sa kaduluduluhan. Tama ba sinabi ko? Ayan, sarado. So, may makikita tayong truck dito. So, ayan po, malawak ang kanilang parkingan. So, naglalakad-lakad muna tayo dito ngayon. Ayan po. May music kasi dun sa gitna. Kaya, hindi ko maipakita sa inyo ang buong The Pond. Ito ay tinatawag na The Pond kasi puro fish pond ang ano dito, ang kanilang lugar. So, ayan po, nakita nyo po, puro tricycle. Puro tricycle lang muna ipakita ko sa inyo. Ayan po yung nasa dulo na yan. Ayan, nandoon pasyalan. Puro bata, puro mga bata kasi makikita mo dyan. Ayan, sa dulo na yan na puro ilaw. Ayan, parang may music yata. So, ayan po, lakad-lakad lang muna tayo. Lakad-lakad. Kung ako'y manahimik na, ano, ibig sabihin may mga music na yan. So, ayan po, sige. Panoorin lang ninyo yung video ito kahit ito'y madilim. Sige lang, ayan, may tricycle na kulay dilaw. So, ayan po, di ko alam kung anong tawag dyan.
Ito, dagdagan mo na lang asukal.
Ayan ang pangalan ng burgeran. Andito kami sa Burger Station. Kasi nagugutom kalalakad.
So, ito ang napili namin.
Ayan ang napili. So, ayan po, habang naghihintay tayo ng order, ayan po, nakita niyo na. So, ayan po ang aming burger. Buy one, take one po yan. So, kakain muna kami. Hanggang dito na lang ang ating video. Thank you so much. Bye!